Hi guys, ako pala Bidin ay YouTube channel. Sana po huwag kayo pumasawa suporta sa akin. Ina mo guys, kain ako dyan guys. Ulam ko pala hotdog. Yan guys. Meron pa ako sakit dyan guys. Meron pa ako sakit dyan. Te. Masakit tiyan ko, tapos masakit ang ulo ko. Tae-tae po ako yun. Yun guys, ah, kain naman ako tama dyan guys. Ano, ah, bigan ko malakas katawan ko. Ano mo guys. Tapos guys, inom ako gamot ko guys. Gamot ko tae-tae. Yan guys. Hanap po gamot ko. Ang gana, hanap po gamot ko guys. Tae-tae guys. Tingnan mo guys. Yan po. Yan po gamot ko guys. Mawala sakit tiyan ko. Tapos guys, inom ako ano guys. Ano tawag yan guys. Yan guys. Sana guys, huwag kayo po masawa suporta sa akin guys. YouTube channel ko guys. Gagawin ko po lahat na best ko guys. Ma YouTube channel. Tali yan guys. Pero guys ha, abot ko lang apon. Tinayo lang ako ano. Ha, nayo lang gawa video. Yan guys. Ganda, ganda apon pala nanay. God bless nanay. Ingat ka palagi. Manaman tita. Sorry pala nanay, hindi ako punta live pati. Masakit tiyan ko tapos hilo na ako. Tapos tae-tae po ako. Tae-tae ako nanay. Yun lang nanay. Ingat ka palagi nanay. God bless. Yan guys. Kain ako kanin dyan guys. Tapos sa uh, ulam. Tapos sa uh, konti-konti wala na rin na ano ko. Masakit tiyan. Yun guys. Simula ko masakit yan guys, ano, umaga, yun. Umaga, wala ko tulog yun, umaga, tapos gabi. Di masakit tiyan ko. Tapos, inom na ako gamot. Yun guys, nabi guys, daanan ko dyan guys. Daanan ko guys. Buti na lang guys. Matapang ako guys. Ako pa ba? Ang galing ko dyan guys. Hindi mo guys. Mahirap ako kain dyan guys. Mahirap ka kain na. Yan. Laban lang ako guys eh. Alam ko naman. Matapang naman ako eh. Kaya ko naman masakit. Yan guys.
Matapang naman ako yun guys. Ate guys, ano, masakit na ipin, kaya ko tiisin. Diyan pa kaya, di ba guys? Ako pa ba? Yan guys, kain ako kanin, ulam. Tapos, ah, ano, ma, pilit ko kain guys. Pilit ko kain na, di. Kailangan ko tila, mayroon laman tiyan ko. Di guys, ina-ina na ako guys. Mahina na ako dyan. Di, masakit na tiyan ko. Tapos masakit na ulo ko guys. Gagawin ko naman lahat guys na ma mabalik malakas ko. Buti lang guys, matapang ako guys. Tiis ko sakit tiyan ko. Promise guys. Tumbuhin talaga ako dyan guys. Astigin ako dyan guys. Oh. Hindi ko ano guys ah, hindi ko nararamdaman sakit tiyan ko. Di, kaya ko tiisin. Ako pa po, ako pa ba guys? Anak ako matapang guys. Astigin ako guys. Lahat na na masakit sa katawan ko guys, kaya ko tiisin. Huwag lang sakit ulo. Hindi ko kaya. <laughs> Sakit ipin guys, kaya ko. Masakit tiyan, kaya ko. Masakit ipin, ano, masakit ulo ko, hindi ko kaya. Ate guys, masakit na ulo ko, di ba? Hindi ko talaga kaya yun guys. Masakit yung ulo eh. Di ba? Kaya ko tiisin guys, masakit tiyan. Kaya ko, kaya ko tiisin. Kaya ko ano, ma, doon ako matapang guys, ano. Okay lang sa akin guys, ha? Masakit ipin, masakit tiyan, wag lang ulo. <laughs> Yun hindi ko kaya guys. Yan guys, kain ako hotdog guys. Yan guys, masakit tiyan ko guys. Kain pa rin ako guys. Talaga guys, doon ako matapang guys. Ano, matapang lang ako guys. Masakit tiyan ko guys. Kain pa din ako guys. Oo, kain pa din ako. May malaman tiyan ko. Yan guys. Yan guys, kain ako guys. Tapos guys, ah, inom na ako gamot. Yun guys. Yan guys, ano, ma gagawin ko naman lahat guys, kaya babalik lakas ko. Promise guys, masakit tiyan ko dyan guys ha. Ma masakit tiyan guys, kaya ko tiisin. Kaya ko tiisin, masakit ipin. Hindi ko lang kaya guys. Masakit ang ulo ko guys, yun. Promise guys, legit. Buti na lang guys, ano, ma Matapang ako dyan guys. Lahat masakit guys. Ano guys, ah, kaya ko tiisin guys. Di guys, ma martir na ako guys. Manit ang puso ko. <laughs> Charot. Yun guys. No, ma, ma, malapit na rin ubos kanin ko dyan, ulam. Yun guys. Tapos guys, ano, may ano masakit yan ko, ah, sado. Tiis-tiis ko lang guys. Okay guys. Manong kaya ko tiisin sakit. Di, masakit yan guys. Wala din yan. Tante guys, mano, malusugan natin dapat meron malakas yun. Kain pa lang kanin ka guys. Kain pa lang kanin, ulam. Masakit sa tiyan ko o masakit ipin ko guys. Kain pa din ako guys. Kain. Di guys, ano guys, ah, mahilig ako kain guys. Masakit tiyan ko. Tapos masakit ipin ko. Na guys. Panis sa akin yan guys. Wala, wala ko nanandam sakit yan guys. Kain ako kanin, ulam. Ako pa ba guys? Wala, wala sakit sakit yan ko guys. Panis sa akin yan guys. Ate guys, ano, ma, ma matapang ako guys. Matapang ako dyan guys. Eh. Turuan ako magulang ko matapang. Yun lang guys. Diba? Matapang ako masakit yan. Matapang ako masakit na ipin. Masakit ipin na. Ay, kaya ko tiisin yan guys. Kain pa din ako kanin guys. Wala-wala sakit masakit yan guys. Ha. Ako pa ba guys? Matapang ako guys. Yun guys. Malapit na naubos ang kanin ko guys. Tapos, inom na ako gamot guys. Inom ako gamot. Yun guys. Gawa pa rin ako, gawa pa rin ako video guys. Gawa pa rin ako video ko, ah, YouTube channel. Tuloy ko pa rin YouTube channel ko guys. Masakit uh, tiyan ko o masakit ipin ko. Tuloy pa rin ako gawa video guys. Di guys. Doon ako masipag guys. Doon ako ah, matupad ko bahala po guys sa YouTube channel. Di ko to sayangin, di ba guys? O, di ba? <laughs> Ganun ako guys. Masakit ipin ko. Tuloy ko pa rin video ko guys. O, lanta na ako guys. Tuloy ko pa rin video ko guys. Eh guys. Doon ako masaya guys. Gawa video o tupad ko bahala po guys. Doon ako masaya. Di ba guys? Ay. Masakit yan ko dyan guys ha. Lanta na ko dyan guys. Kaya ko tiisin. Di. Wala-wala sa kila masakit-sakit ko. Ganun ako guys. As, as chicken ba? Ano ba? Ma matapang ba ako guys? Lahat masubok sa buhay. Laban lang. Di ba? Yan guys. Yan guys.
Kain ako hotdog guys. Ulam ko pala guys, hotdog. Yan ulam ko tanghali, di ba? Yan guys. Ha. Astige pa ako guys, oh. Oh, ta. Sayaw-sayaw pa ako guys. Masaya pa ako dyan guys. Alam ko guys, meron ako sakit. Meron ako sakit yan. Oh. Masakit yan, di ba? Huh. Wala-wala sa akin na guys, di. Matapang ako dyan guys. Di lahat, lahat pasubok guys, kaya ko lalabanin. Ate guys, tumboyin ako guys. Tumboyin. Bye, di ba? Tomboy po. Yun. Inom na akong gamot guys. Inom na akong gamot. Tapos kung kain guys. Inom na akong gamot. Masakit yan. Tapos, ah, bukas ko na tubig-tubigan ko. Ano tawag yan? Yan guys. Oh. Oh, tapos ako kain dyan. Oh. Tulala pa ako guys eh. Over na masakit yan ko. Ta. <laughs> Oh, bukas ko na ano ko. Ah, uh, inigil. Hindi ko alam ano tawag yan guys. Tubig-tubig. Oh, tigas pa guys. Oh, mahirap ako tanggal dyan. <laughs> Tanggal ko yan guys. Uh, ten minutes. Oh. Ano oras pa yan? Mayroon pala lock yan guys. <laughs> Hindi ko alam. Yan guys. Bukas ko na guys. Yan guys. Oh. <laughs> Meron pala yan lock. Yan guys. Na. Bukas ko yan guys. Sabi, open ko siya. Mayroon pala siya lock. Sana on lock. Dito na lock ko aking puso. Hindi na katan. Ah, sarap. Yan guys. <laughs> Bukas ko lock yan guys. Lock po. Ay. Buti pa inumin, meron lock. Puso ko wala lock. <laughs> Ugot pa ako guys. Ugot ah. Yan mo guys. Pilit ko taga open guys eh. Inom lang akong gamot. Matigas guys. Ah. Huh. Matigas ano ko guys sa inumin. Ano tawag yan guys?
Hindi ko alam ano tawag yan. Inumin siya. Ate guys, inom ko guys, pabalik lakas ko. Yan. Yan palagi inom sa kay mama papa ko. Malantan ako o masakit ako tiyan. O yun. Yan palagi ko inom guys. Gamot yan, gamot. Yan guys. Bukas ko na yan guys. Di pa rin bukas. Matigas pa din. Yan guys, yan guys ha. <sighs> Masakit pa din guys sa bukas gamot. Masik, matigas pa din na bukas sa ano ko. Matubig-tubigan. Hindi ko alam guys ano tawag yan guys. Comment kayo baba guys ha. Yan guys. Open ko yan guys. Na. Gagawin ko lahat guys. Open ko yan. Ito, sarap. <laughs> Yan guys. Matigas pa rin guys. O, bukas. Open guys. Matigas pa din. Matigas pa rin open guys. Yung mo guys. Gagawin ko lahat guys. Open ko yan guys. Hindi. Yan na lang guys. Yan na lang uh, kaya ko gagawin. Ta. Ugot pa mo. Yan guys. Matigas pa rin guys. Open ko pa din guys. Te, inom na akong gamot. O matigil na masakit yan ko, diba? Yan guys. Matigas pa din guys. Yan na. Ay, wala pa din. Yan na na. <laughs> Matigas pa rin guys. Matigas pa rin bukas sa tubig-tubigan ko guys. Gamot ko guys. Yun. Gagawin ko lahat guys. Open ko lang siya. Ta. Paibig lang yan guys. Gagawin mo lahat. Kunin mo lang siya. Pero kunin na siya iba. Ah, sarap. <laughs> Yan guys. Ugot pa more. Yan guys. Open ko guys. Gagawin ko lahat guys. Gagawin ko lahat. Open ko lang siya. Hmm. Wala, wala aying masuko. Hindi na ako masuko. Ah, ma, hindi na ako masuko. Ah, kuha tao mahal ko. Yan pa kaya? Ah, sarap. <laughs> Yan lang talaga guys. Yan guys. Malapit na guys. Malapit ko na siya open.
Yan guys, open ko na siya. Open ko na. Okay, sige, kaya mo yan. <laughs> Kaya mo na open. Yeah. Yan na, open na. Diba? Ang galing. Inom na ako gamot ko. Ta. Diba guys? Inom na akong gamot ko guys. Masakit-sakit yan. Hmm. Ganun ako guys. Gagawin ko lahat guys. Oh. Gagawin ko lahat. Open ko lang siya. Wala, wala aying masuko. Doon ako matapang guys. Yan na guys. Inom na akong gamot guys. Yan na. Hanggang dito lang guys. Gandang gabi. God bless. Gandang gabi. Gandang hapon. Gandang gabi followers. Ingat kayo palagi. God bless. Yun lang guys. Paalam na. Bye-bye. Babush. Yun. Hanggang dito na lang po video ko. Salamat manood sa aking video. YouTube channel. Sana po huwag kayo po masawa. Support sa akin. Gandang gabi, nanay. Gandang gabi, follower. God bless.